Isang mapagpalang araw mga mag-aaral. Sa araw na ito ay babahagi ko sa inyo ang isang aralin na may layuning una, natutukoy ang mga karunungang bayan at ibibigay ang kaibahan ng bawat isa. Ikalawa, nakapag-uugnay sa mahahalagang kaisipang nakapaloob sa mga karunungang bayan sa mga pangyayari sa tunay na buhay. Ano nga ba ang karunungang bayan? Ito'y tinatawag ding kaalamang bayan, isang sangay o branch sa Ingles ng panitikan o literature sa Ingles, mga naisulat na akda na nagiging daan upang maipahayag ang mga kaisipan na nakapaloob sa bawat kultura ng isang tribo. Sa makatuwid, ang mga nakasulat na pahayag tungkol sa tradisyonal na kaalaman o karunungan na nagmula sa karanasan at kasaysayan ng mga tao sa isang partikular na komunidad. Ito ay karaniwang ipinapasa mula sa isang henerasyon patungo sa susunod upang magbigay ng gabay, aral, at panuto sa pang-araw-araw na buhay. Kasama sa karunungang bayan ang mga salawikain, kasabihan, sawikain, bugtong at iba pa. Apat sa karunungang bayan ang ating tatalakayin sa aralin na ito. Ito ang salawikain, kasabihan, sawikain, at bugtong. Ano nga ba ang salawikain? Ang salawikain ay mga butil ng karunungang hango sa karanasan ng matatanda. Nagbibigay ng mabubuting payo tungkol sa kagandahang asal at mga paalaala tungkol sa batas ng mga kaugalian. Nagtataglay ng mas malalim o matalinghaga ang mga nilalaman ng mga ito at pasalin-salin sa bibig ng mga tao. Narito ang halimbawa ng salawikain. Aanhin ko ang bahay na bato kung ang nakatira ay huwago. Ibig sabihin, hindi mahalaga ang material na yaman o ganda ng isang lugar kung ang mga taong nakatira doon ay hindi maganda ang ugali o masama ang asal. Ang kagandahan ng isang tahanan ay nasusukat hindi sa itsura o kayamanan, kundi sa kabutihan at karakter ng mga nakatira. Ikalawang halimbawa, ang hindi lumingon sa pinanggalingan ay hindi makararating sa paroroonan. Ang ibig sabihin, huwag nating kalimutan ang pinanggalingan natin kung sino o ano tayo. Bagkus, gawin nating instrumento o inspirasyon ang anuman o sinuman sa ating nakaraan upang maabot natin ang ating minimithi.
Narito ang ilan pang halimbawa ng salawikain. Subukan itong ipaliwanag ayon sa inyong karanasan. Una, habang maiksi ang kumot, magtiis kang mamaluktot. Bago mo pansinin ang uling ng iba, ang sariling uling ay pahirin muna. Naghahangad ng kagitna, isang salop ang nawala. Ang magtanim ng hangin, bagyo ang aanihin. Pag ang tubig ay magalaw, ang ilog ay mababaw. Ang sakit ng kalingkingan, damdam ng buong katawan. Ating pag-usapan ang kasabihan. Ang mga kasabihan o kawikaan ay hindi gumamit ng talinghaga. Payak ang kahulugan at ginamit ito sa pamumuna ng kilos o gawi ng ibang tao. Diretsahan ang pamumuna o pagbibigay ng mensahe o pahiwatig. At ayon naman kay Jose Villa Panganiban, ang mga kasabihan ay salitang bukang bibig ng mga bata at matatanda na kung tawagin ay mother goose or nursery rhymes, tulang pambata o tulang walang diwa o tugmang mababaw ang isinasaad na kahulugan. Halimbawa ng kasabihan, kwarta na, naging bato pa. Ibig sabihin, ang isang bagay na sana'y pakikinabangan o kikitain ay nauwi pa sa wala or nasayang. Ginagamit ito upang ilarawan ang pagkakataong ang isang bagay na halos makamit na ay biglang nawalan ng halaga o hindi natuloy. Isa pang halimbawa ng kasabihan, lumipad ang isipan ngunit hindi natitinag sa kinauupuan. Ibig sabihin ng kasabihang ito, ang layo ng nararating ng isipan ngunit walang nangyari dahil anumang kalaki ang mga pangarap o ninanais, kung hindi ka kumilos, wala ring makabuluhan. Ngayon naman ay subukang bigyan ng simpleng pahayag o paliwanag ang ilang halimbawa pa ng kasabihan. Tulak ng bibig, kabig ng dibdib, utos na sa pusa, utos pa sa daga, ubos-ubos biyaya pagkatapos nakatunganga, ang taong walang ibo, nasa loob ang gulo. Ngayon naman ay pag-usapan natin ang sawikain. Ang sawikain ay mga salitang patampis na tinatawag ding idioma na may nakatagong kahulugan. Ito ay halimbawa ng euphemistikong pahayag, isang paraan ng pagsasalita na palihis o hindi lantaran ang pagpapakahulugan sa layuning hindi laswa o bulgar pakinggan o maiwasang makasakit ng kapwa.
Narito ang ilang halimbawa ng sawikain. Hinabol ng karayom, may sira ang damit, huling baraha o natitirang pag-asa, lantang gulay, pagod na pagod, ilista sa tubig, ibig sabihin kalimutan, nagsusunog ng kilay, nag-aaral ng mabuti, parang suman, masikip ang damit. Narito pa, sumugba sa ningas o sumuot sa panganib, sumama sa agos o sumang-ayon, butas ang bulsa, walang pera, guhit ng palad o kapalaran, lumaki ang ulo, ibig sabihin naging mayabang. Eto pa, kabiyak ng dibdib, ibig sabihin asawa, magaan ang dugo o magiliw. Asal hayop, ibig sabihin masama ang ugali, masakal ang kalooban o matapang, makapal ang palad na ibig sabihin ay masipag. Ngayon naman ay ating aralan ang bugtong. Ang mga bugtong ay pahulaan o tugunan na binibigkas ng patula. Nilalaman nito ang pag-uugali, kaisipan at mga pangyayari sa araw-araw na buhay at maging sa katutubong paligid ng mga Pilipino. Narito ang mga halimbawa ng bugtong. Laging tandaan, ang bugtong ay naisulat ng patula at huhulaan mo. Ibig sabihin may sagot. Kaya halimbawa, kung kailan mo pinatay, saka humaba ang buhay. Sagot ay kandila. Isang butil ng palay, sikip sa buong bahay. Ang sagot niyan ay ilaw. Dumaan ang hari, nagkagatan ang mga pari. Sagot naman ay siper. Ikaapat, pinaltak ko ang bagting, nagkakarang ang mansing. Ang sagot niyan ay kampana. Heto na ang magkakapatid, nag-uunahang pumanhik. Ang sagot ay paa. Dala mo, dala ka. Dala ka ng iyong dala. Ang sagot nito ay sapatos na maaari din namang tsinelas. Ito pa ang ilang bugtong. Ngayon ay subukan natin ang antas ng inyong pag-unawa. Sa pagsasanay na ito, tukuyin nga kung anong uri ng karunungang bayan ang mga sumusunod. Puspos biyaya, bukas nakatunganga. Sumugba sa ningas, tinawag ng kalikasan. Isang butil ng palay, sikip sa buong bahay.
Habang maiksi ang kumot, marunong kang mamaluktot. Ikalawang pagsasanay, bugtong ko, huhulaan mo. Nang hinukay ay parang dumi ng kuting, nang binuksan ay parang dumi ng kambing. Ano ang sagot? Tubig ng Camiguin, hinding-hindi mapapasukan ng hangin. Dala mo, dala ka, dala ka ng iyong dala. Nawa ay may natutunan sa araling ito. Tandaan lamang ang mga ito ay sasabuhay upang magabayan ka sa landas na iyong tinatahak. Hanggang sa muli, paalam!